Good morning, mga master. Sa Calumpit, Bulacan, papakita ko sa inyo mga manok dito sa Calumpit. Oh. Ganda ng mga manok dito.
Kaya nga lang sa kalam dito.
Henny ba yan, Tino?
Ha?
Henny.
Henny?
Ah, hindi.
Lemon.
Lemon, lemon. Ilang buwan na?
Ha?
Ilang buwan na?
Ang laban na to.
2 taon na. Magkano inalis yan, Tino?
1.5 na lang ay.
Ah, 1.5 lang pala, oh.
Naiwan kanina?
Eh, magulang na, oh.
Wala na, ito lang.
Isa lang dala mo, ano?
Ha?
Isa lang.
Marami na yun.
Ah, nandun pa. Mamaya, punta natin. Eh, mga talisay, oh. Ganda ng mga manok dito, oh. May nakita pa tayo lasak, oh. Ay, mga white gold, oh. Ito, gandang blues ito, mga kamas. 3 taon na, magulang na, oh. Ah, ganda ng kulay nito, oh. Parang brass. Ganda ng manok na ito. Magulang na ito, nasa 3 taon na ito. Haba ng tide. Ayan po, ganda. Hene, ano na, kaibigan? Magkano binebenta?
6,000.
6. Ilang taon na yan?
<laughs> Po, magpo 4 years na po.
Apat na taon, ano? Malaki na kasi tayo, tsaka putol na, ano? Magkano sa ganyan?
Anim na 5 po.
5.5, sagad na rin ito. Ganda pa. Anong linyada ba ng hene na yan?
Kuban po.
Ah.
Ex-Kuban.
Ay, yan ba ex-Cuban? Napakaganda ex-Cuban. Ay, mga kamaster, oh. Sagad na ito sa 5.5, oh. Magulang na, 4 na taon na. Napakagandang hene nito. Ganda ng kulay niya, no?
Opo.
Ex-Cuban, isa rin, dala mo, no?
Pati po yun.
Eh, anong linyada naman nun?
Oo.
Ganun.
Halos kaya ano niya po ito, kalahi niya.
Ah, parehas lang, ano. Ito maganda kasi, hene, oh. Ex-Cuban, no? 5.5, oh. Ganda, oh. Bultong-bulto katawan, magulang na, oh. 4 na taon na ito, mga kamaster. 5.5 last price to. Ayan. Ex-Cuban, oh. Magandang manok, oh. Quality, oh. Quality hen ito. Ah. Bali magkapatid pala, eh, peso. Ito,